Hello guys! So second day namin ngayon sa Thailand and nandito kami ngayon sa may Pattaya. So sino-sino ba mga kasama namin dito? So ito sila. Ang unang-una sa listahan ay syempre si Javi Rai, ang aking kapatid, ang aking kuya.
Yes!
So si Kuya Ryan kasi mahilig siyang mag-travel and yung last na family travel natin ay noong 2022 pa o 21 pala, nag-Boracay tayo, no?
Yan. Travel. Yeah. Oo, Boracay.
Yeah. So ngayon naman, upgraded international Thailand.
Nag-Boracay tayo.
Sayang wala si Javi David.
Pero,
Mas masaya sana.
oo, nakakamiss. Kaya lang kasi syempre kailangan may mag-manage ng business. So, ganun talaga. And sabi ko nga, we allow each other naman na mag-spend time sa mga pamilya namin.
Ah, yan.
Yeah.
Very healthy relationship.
Correct.
Yan. Thank you, Kuya Ryan. Siya yung sponsor nito.
Welcome! <laughs> Welcome!
<laughs> Thank you. Kasama din namin si Ate B, ang pinakamasarap magluto sa magkakapatid.
Hi!
Yes.
Yes.
So may request ako kay Ate.
<laughs>
Pagbalik namin ng Thailand, magluluto daw siya ng...
Siomai and spaghetti.
Yes, ang all-time favorite namin.
Lahat.
Thank you, Ate.
Welcome.
Go. Ayan guys, so nandito kami sa may garden and kasama ko ngayon si Mama tsaka si Papa Jun. Sa mga nagtatanong kung bakit daw hindi ako umuwi na Lucena tsaka mag-spend time sa nanay at tatay ko is magta-Thailand kasi kami. So dito na yung family bonding namin. Kasama sila. Nag-enjoy ba kayo, Mama tsaka Papa Jun?
Yes.
Yeah. Ayan si Monet, sa mga naghahanap na nakakamiss kay Monet. Bakit hindi ka na daw nakikita sa vlog? Ah?
<laughs> Busy na po sa work, wala nang time para maka-visit sa Habibi House.
Ayan si Raynon. Oh. Yeah, super busy na, nagtatrabaho na si Monet.
<laughs>
Hi ka muna sa mga ano natin.
Hi, hi Habibis.
Hello, Uncle, ang ating bunsong kapatid.
Hi guys.
Yan, bunso ko po tong kapatid sa mga nagtatanong. And kaka-birthday lang niya. So yung mga naghahanap ko ano yung gift ko sa kanya, ito ang trip to Thailand ang libre ko sa kanya, di ba?
Yes.
So yung birthday gift ko sa kanya, eh, nilibre ko siya ng flight at saka accommodation para makasama si Uncle dito. Di ba, Uncle?
Oh.
Kamusta naman ang first international flight mo?
Okay lang.
Happy?
Happy.
Happy, yan.
Find Japan next.
Japan daw next. Uy, wow! <laughs> Tingnan natin. Yan. So, hindi magiging possible ang Thailand trip na to <laughs> kung wala si China, ang aking only girl na pamangkin. So, siya lahat ang nag-asikaso nitong Thailand natin. Kaya super thank you, China. So, <laughs> thank you, China.
Wow! <laughs> You're welcome!
Siyempre, kasama rin natin si JP, ang isa ko pang pamangkin. Ito yung pinakang talented sa lahat ng mga kapatid.
Hello.
Hindi talaga, di ba? Magaling kumanta, magaling sumayaw, tapos magaling mag-drawing, very artistic, di ba?
Sa kantawan ko ah. <laughs> Sa banyo lang.
Yes, ayan. Kasama rin to si JP namin dito.
Hello po.
First time niyang makasama sa, ano, first time mo doon ba? Ayan pa si Reynon. Isa pang kasama namin si Reynon, syempre di mawawala. Si Reynon ang pinaka-pogi kong pamangkin. Siyempre. Siyempre, joke lang yon.
Oh.
Sorry. <laughs> Ayan sila. Yan yung buong Habibi Fam na kasama ngayon dito.
I-unlike ko na yung page niyo dito.
<laughs> Wag!
Ay, joke lang. So ayun, nandito na kami sa hotel and nakaligo na ako. Andito rin si Kuya Ryan. Ayan. Tapos si Mama at saka si Ate. So naghintay na kami ng food. Super nakakapagod tong araw na to. Pero masaya naman kasi ang dami naming napuntahan. So ayun yung aming day 2. So bukas ulit. Thank you. See you next vlog.